Mga garden, no, magandang araw, no? Nandito tayo sa bayan ng Jones at makikita nyo na ang isang produkto dito o mga isang tanim. Tawag natin dito ay mais. Ganyan ang itsura nito pag maliit pa. Siguro to mga isang buwan na siguro ang ano ito, tanda nito. Yan. So lahat na nakikita nyo, ang tanim talaga dito ay mais. Ito maliliit pa rito talaga. Puro mais yan, no? Ang daming mais. Mananawa ka talaga, tumingin, no? Puro mais. Hanggang dun. Po ang major products ng Jones ay mais. Yan, oh. So maliliit pa talaga. Ayan. Maliliit pa tong mga mais nila. Bale, ano to, ano? May tsaka tumingin, no? Puro mais. Maisan, no? May mga bale, dalawang klase ng ano to. May puti at yellow na mais. Pag yellow corn, yun yung ano, ginagawang feeds, pakain sa mga alagang hayop natin katulad sa manok, baboy, isda o mga tilapia. Pag white corn naman, yun yung ano, pakain sa pangkain natin, syempre white corn. Pang human consumption yun. Puting mais. Ang lawak talaga. Puro maisan talaga tong ano, Jones. So paano? Ito lang yung ating ano ngayon. Makita mga mais. Puro maisan. Yan, oh. Dito na at napakainit na mga ka-garden. Salamat sa panonood.
Good morning, good morning mga ka-garden, mga kagala. Andito tayo sa ano, maluwang na mga taniman ng mais. So nakita niyo mga yan, mga bagong tanim pa lang yan. Maliliit pang tubo dyan. Yung iba ano, wala pang tumubo. So nakikita niyo ito, mga burol-burol na maliliit. Bali ano to, maasa lang to sa ano, ulan. Kasi hindi na ano to, kayang abutin ng patubig. Matataas na kasi na lugar to. So maluluwang ano, mga taniman lahat to ng mais. So ang produkto dito ay mais, saging, ang dami rin sagingan dito. Saging. Liban sa mais, may marami rin sagingan. So nyo makikita no, mga ano yan, na traktor yan. Dito sa kabila, ito nagsawa na siyang magtanim ng ano, mais. Ang ginawa niya, tinaniman na niya ng kamuting kahoy. Yan. Oh, puro kamuting kahoy yan. Oh. Pero doon, yan, ang ano ulit yan, mais. Maluwang na ano yan, mais ulit yan. Yan, maluwang na taniman yan, puro mais. Good morning mga ka-garden, mga kagala. Dito tayo sa isang lugar na napakaraming tanim na mais. Tawag nila dito uma. Malayo na to sa baryo. So puro mais yung tanim dito. Ayun o. Mula doon sa taas, doon ako galing sa taas. Pababa. Maglalakad ka na rito kasi ano to. Wala namang ano, tawag to. Hindi na rin makakapasok ang ano dyan, motor. Talaga mula doon taas, baba rito, lalakad ka na. Uma na ang tawag na nila dito sa lugar na to. Uma. Layo na rin. Galing kami doon sa uma, malayo. Malayo na. Mga taniman pa rin to ng mga mais. Uwi na kayo ng baryo. <sighs> Ayun si Papa. Sakay sa kalabaw. Hila-hila yung ano, tangkal tawag nila dyan. Patuki yan eh. Pagka may kukunin kang saging, oh, yan mo lalagay. So, sasawa ka talaga dito. Lahat po yun, nakikita nyo na yan. Puro mais yan. Haba na kami. So, may paakyat na naman. Ah. Tayo puno ng nara dito. Yan o. Puro ng nara yan. Lamang yan, paakyat. Kita nyo naman, oh. Yun dyan yung dinaan namin. Maluwang pa rin talaga na taniman ng mga mais. Oh. Ito pa rin ang view rito. Saan na si Papa? Iwan na ako. Takbo! Video tayo ng video eh. Oh, ito ulit. Ganun pa rin. Ayan, mga bagong tanim lang din to. Mga tumubo na. Ah. Lamig, sarap ng hangin. Ayan o. Napakaluwang na taniman ng mais talaga ito dito.
Ayan. Puro mais talaga. Oh, ito napakaluwang, oh. Malayo-layo rin itong lalakarin papunta sa baryo. Hindi ka sanay, papahinga ka. Pero kami, wala nang pahinga to pag naglakad diretso hanggang makarating sa baryo. Ito naman yung mga nasa gitna-gitna na yan na mababa. Tinataniman naman yan ng palay. So kung makikita nyo sa taas, mais. Sa pinakamababa,
Alinang mit ng tilmo ali right.
ah,
Alinang mit.
so ajay
Kaya ni Uncle mo Samuel, kasi ano muna. Yawas na mabalbalin kalderetan ta mais ni Chungin na.
data green pa. So yay sangat.
Uncle ti mais kadagitoy mailitan matagwa.
Paspas no ka dawakal. Pagod.